So guys, ito na yung ating part two. Na na rin natin nakuha ng kaninang madaling araw.
Yun guys, mayroon ng tumitig.
Yan.
Isang lumahan.
Huli natin ay lumahan.
Meron pa sa ilalim. Yun guys, kita nyo naman, nagpuputi-puti yan.
Ano, sunod-sunod yan.
Isda yan.
Ay, bilis naman, oh.
Yan o. May nagkaputi-puti sa ilalim guys, kung nakikita nyo yan.
Tama, tambak na. Ang bagal-bagal.
Okay, sunod na yan, sunod-sunod na yan.
Isda yan. Lumahan yan, lumahan.
Lumahan.
Yan.
Yan guys.
Oh, meron pa, oh.
Like a rose.
Yun. Meron pa yan sa ilalim guys, kaso ito natin mauubos.
Parang maliliit na lumahan, no?
May hindi natin nakuha yung ating yung huli natin kasi nakuha na agad eh.
Meron pa? Meron pa yun, no?
Mga ano siya, tatlong kilo. Ang huli natin dyan, puro lumahan.
Dalawa. Hmm. Mga batang mabuli.
Ito naman.
Sabi na, bubuyan tayo eh.
Yun guys. Isang bugoyan yung nagaputi na yan guys. Isang bugoyan yan. Isang wins nun. Isang basta. Voice over na lang natin to. <laughs> Dahil lang mag voice over dito. Yan guys, ganyan lang kami kalapit sa tabi guys. Sobrang lapit namin. Jay, huwag ka magsalipod, Jay. Huwag ka magsalipod. Huwag ka magsalipod. Sabi mo huwag magsalipod ay.
Kinain na.
Yun. Papi, sa baba.
Dalawa yung kinain na. Wala na.
Hi.
Wala na.
Hi.
Ang dami kinain.
Naubusan agad tayo. Kinain siya guys ng pawikan guys.
Hello. Kaya kukunin.
Yun o. Kinain ng pawikan.